Nako, wag muna tayo mag-akusa. Pero simula bukas, magmamasid tayo. Walang maliit na bagay ang palalampasin natin.
Hindi niyo ako naiintindihan. Ako ang tagapagtanggol sa baryong to. Kung wala ako, sila ang unang kakainin.
May pamilya sinunog ng mga tao nang dahil sa hinala na sila ay isang aswang.
Ano po? Nasunog po yung buong pamilya?
Alam niyo ba, sa ilang liblib na baryo sa Pilipinas, naniniwala silang ang mga buntis daw ay maselan, madaling lapitan ng mga nilalang na hindi natin nakikita. Kaya't mahalaga raw ang dasal, pangontra, at pagsunod sa mga pamahiin. Pero, paano kung ang taong inaasahan nating mag-alaga at magligtas sa mga buhay ng sanggol ay siya pala ang dahilan ng kapahamakan? Magandang gabi po, Miss France. Ako nga po pala si Jojo, isang simpleng magsasaka mula sa Capiz. Gusto ko pong ibahagi ang isang kwentong matagal nang tinatago sa katahimikan ng aming baryo. Noong panahon na ipinagbubuntis pa lamang ng aking asawang si Rina ang aming panganay na anak na si Abby. Bago natin simulan ang kwento ni Jojo, napansin po namin na halos lahat ng nanonood sa ating channel ay hindi pa nakasubscribe. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell bilang suporta sa ating channel. Ngayon, handa ka na bang makinig?
Ah, aray! Jojo, halika. Ang sakit ng tiyan ko. Parang humihilab. Ang kirot, aray, aray.
Hala, ano nangyari? Teka lang, Rina. Ayos ka lang ba? Saan masakit? Halika, dadalhin kita kay Kaloring.
Walang ibang pumasok sa isip ko na matatakbuhan namin sa ganitong klaseng sitwasyon kung hindi si Kaloring. Siya na kasi ang pinaka-pinagkakatiwalaan ng buong baryo namin kapag may nagdadalang tao sa amin.